Hi! Kumusta kayo? Kumusta kayo mga ka-D D S? Kumusta ang lahat? Sana nasa mabuting kalagayan ang lahat. Dito na naman tayo sa ating bagong uh, pag-usapan, bagong vlogs. At kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY T V. Ayan. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. So, ano bang pag-usapan natin today? So, ang pag-usapan natin ay patungkol kay Vice President Sara Duterte at patungkol dito sa mga vloggers. Nako. So, unahin natin itong uh, kay uh, Vice President Sara Duterte, itong uh, uh, isinampang kaso ng mga pulis noong panahon na uh, pinagtanggol ni Vice President Sara Duterte ang kanyang tauhan na si Attorney Laika, Attorney Lyka Lopez at saka yung isa pa, no, dalawa kasi yun eh. Ah, kung maaalala ninyo o matandaan ninyo na ang Vice Presidente ay nag-stay doon sa Congress, doon sa House of the Rep-, uh, House of the Crooks ba yun? House of the Crooks, no? House of the Buaya. <laughs> May naalala ako tuloy. Ah, isang estudyante. Tapos, ah, ano talaga siya sa English, mahina. Ngayon, yung kanilang exam is comprehension yata yun. Yung i-compare mo ba yung mga uh, animals na sa tubig at animals na nasa uh, lupa, sa walang tubig. Ang sabi niya doon, uh, monkey eating banana. Yun ang kanyang ano. Tapos, crocodile eating the goat. O, di ba? Okay din, <laughs> di ba? So, kumakain pala itong mga crocodiles ng kambing. Nakakaloka talaga ito. Pero yung mga crocodiles na nasa uh, Congress ay kumakain ng pera. Ah, hindi, kuan, hindi, hindi goat, hindi kambing ang kinakain nito. Kinakain nito mga milyon, bilyon, bilyon ang mga kinakain ng mga ito. So, Continue natin yung uh, nangyari doon sa Kwan, House of Representatives noong gabing yun. Ah, nag-live ang mga banatiros noon. Nanood talaga ako noon. Hindi sila makapasok. Pero yung ibang media nakapasok. Oh, yung iba doon dumaan sa kabila. Kabilang uh, pinto. Di ba? So ngayon, gusto nilang kunin itong si Attorney uh, Lyka Lopez, dalhin doon sa uh, prisuhan ng mga kriminal. Gusto nilang dalhin doon. Ganon katarantado yung mga kapulisan natin ngayon. Pero hindi natin sila masisisi kasi nga sumunod lamang sa utos. Sinong nag-utos? Ah, ah sino pa? Sino pa? Yung mga kung kuan siguro, yung kataas-taasan nila dyan sa Congress. No? Ngayon, siguro inutusan si yung pinakamataas din sa mga pulis, ang yung pinakataas sa pulis, inutusan itong mga pulis na utusan. Di ba? Ngayon, sa mga pangyayaring iyon, si Vice President Sara Duterte pa ang kakasuhan nila kasi daw ng gulo. Anong nanggulo? Ano? Vice President yan. Tapos, tauhan niya yan yung nandyan. Ah? Responsibilidad niya na proteksyonan yun. Ah? Kailangan niyang proteksyonan yun. Kailangan niyang samahan. Takot na takot nga yung tao eh. Ah? Kaya nga nag-ano yun eh. Nagsuka, nag, na, yung na ano yun, na nervyos. Na nervyos ba? No, delikado kaya yung nervous breakdown. Yung sobra mong takot. No, kaya kayo iwasan ninyo masige inom ng kape. Kasi yung kape, ah, isa yan sa dahilan bakit nagkakanervyos ang tao, sabi nila. Ewan ko lang kung totoo, hindi naman ako uminom masyado ng kape. So, hanggang dinala na siya doon sa... So, hindi nakuha yun. Hindi nakuha ng mga pulis. Kasi matapang talaga si Vice President Sara. Ah? Kahit anong mangyari talaga, hindi niya talaga binitiwan yung kanyang tauhan. Hanggang dinala doon sa veterans. Ah, nung una sabi Saint Luke, hanggang napunta sa veterans, tapos binalik na naman sa Saint Luke, binalik na naman sa veterans. Oh, kaya hanggang do, hanggang sa muntik nang naipit. Ah, naipit si Vice President Sara ng pinto ng doon sa likod ng ambulansya.
Ah? Kasi nagbilis-bilis yung pulis na isirado yung pinto, hindi niya alam na may tao pa. Ah? Kulang sa training ang pulis na yun. Ewan ko, dapat yun ang kakasuhan eh. Dapat yun ang kasuhan. Aba, criminal assault pa yung ano nila kay Vice President? Hindi ba naman mga tarantado? Si Vice President Sara Duterte na nga ang merong banta sa buhay. May gustong pumatay sa kanya. Siya pang kinasuhan ng mga pulis. Etong mga pulis na ito, ah, hindi nila ginagawa yung kanilang tungkulin na protektahan ang mga tao. Protektahan ang mga mamamayang Pilipino. Ang ginaprotektahan nila yung nag-utos sa kanila. Ah, yung mga nag-utos. Siguro sinaksakan ng pera itong mga bunganga nito. Kaya ganon. Oh. Eh ngayon, yung kaso nilang na pinail, wala, binasura. Binasura, hindi, hindi, hindi tanggap ng korte yung mga ebidensya nila. May video pa sila kung um, pinakita, meron kung ano-ano pa, eh, mahina yun. Kasi pati siguro mga, mga judge at ibang mga abogado, nakita nila yung sitwasyon na yun. E doon pa lang, maano na nila, matimbang-timbang na nila kung sino ang ano dito, sino ang lumabag sa batas. Etong mga pulis, mga pulis naman sana ito, mayroong pinag-aralan, nag-training. Ang haba-haba ng training nila, mayroon pa diyang iba, nag-schooling. Ha? Pero, hindi nila, hindi nila in-apply yon sa mga buhay nila. Ah, sumusunod lang naman sila sa, sa utos, sa mga maling utos ng mga nakakataas sa kanila. Yon ang problema dun. So, binasura yung ano na yun, yung mga kaso na yun. At uh, kayo, yung mga nag-file dyan ng mga pulis na yan, humanda kayo. Pag mapresidente yan si Inday Sara, ah, ah, tinandaanan ni Inday Sara yung mga pagmumukha ninyo. Lalo na yung pulis na muntik nang nag-ipit sa kanya, doon sa ambulansya. Sinagot-sagot pa siya. Ah? Sinigawan ni Inday Sara yon. Huwag ka nang magbida-bida kasi, sir. Na. Oh.
Ginaano kasi ninyo eh. Walang mga ano, walang mga mudo. Ah, kababaeng tao ni Inday Sara, ginaganyan nila. Si Attorney Lopez, babae. Si Vice President Sara, babae. At saka yung isang tauhan pa, babae yun. Ginaganon nila. Dapat proteksyonan nga nila yun kasi mga kababaihan. Dapat respetuhin nila kasi mga kababaihan. Pero anong ginawa nila? Ha? Sila pa ang maglagay sa ka, ano ka, sa Bisaya pa sa kaalautan. Itong mga to, dahil lang yan sa utos ng mga demonyo. Ngayon, hindi sila nagtatagumpay. Ha? Hindi sila nagtatagumpay. Sa mundong ito, ah, huwag ninyong isipin na palaging nagtatagumpay ang demonyo. Kasi tandaan ninyo, ha, ang pinaka-powerful sa mundo ay ang Panginoon, hindi ang mga demonyo, hindi kayong mga ma- masasama. Tandaan ninyo yan. May Diyos tayo, hindi kayo ang Diyos. Hindi yung pira nyo ang Diyos. Merong Diyos naglikha niyan. Pagkukunin lahat ng Panginoon yan, zero kayo, zero. Oh, yan, tandaan ninyo. Hindi kayo ang may-ari niyan. Ang Panginoon ang may-ari ng lahat ng iyan. Ah, yung mga pera, mga kayamanan ninyo, Diyos ang may-ari dyan. Sa Kanya yan lahat. Pag oras babawiin niya yan. Ah, kasama ang buhay nyo, wala. May magawa ba kayo? Wala. Ah, namatay nga si Cory Aquino. Karaming pira niyan, namatay nga eh. Oh, namatay sa sakit. Oh, nakulon cancer. Nasip, nasip ba yung buhay niya sa pera? Hindi. Si Marcos Senior, nagkasakit. Nasip ba siya ng milyones, bilyones na nanakaw nila? Hindi. Hindi na kayo natuto. Oh. Hindi yan makasip ng buhay ninyo yung mga ninanakaw ninyo. Bakit ba kayo nakaw ng nakaw? Diyos mio ng mga ito. Ayusin ninyo yung Pilipinas. Para uuwi ng mga O F W, hindi na kami magtrabaho dito sa ibang bansa. Diyan na kami sa Pinas. Kasi maganda na ang buhay dyan. Maraming trabaho, kahit kaming walang mga natapos, meron kaming mapasukan. O kahit mga hotel, mga hospital, pwede kaming magtrabaho dyan, kahit mag-janitor lang kami, magtagalinis. At least meron.
Eh, anong pasukan namin dyan? Oh, puro walang bakante. Di ba? No vacancy. Yung palagi makita mo sa Pilipinas. Nakapaskil sa labas ng ano, no vacancy. Oh. Dito sa abroad, wala kang makitang ganon. Mm. So ito pa, isang, isang balita, mga vloggers. Patawag sa Kongreso. Oh. Kasi mga ano daw ito? Ano sa Pugo? Ang layo naman. Sino kayang ipapatawag? Siyempre, yung ipapatawag, yung mga malalaki na ang mga subscribers. <laughs> Katulad nila Trixie Cruz, sila Banat By. Eh, si Banat By, milyon na ang subscribers nun eh. Sino pa? O mga Banatiros. Ah? Eh, ba, ang basta meron na si Trixie Cruz parang kasama sa ipapatawag. Kasi daw ang mga vloggers, ah, ano daw ito sa mga pugo. Nako, naloko na. Tapos i-connect na na naman nila yan sa mga Duterte. <laughs> Diyos ko, nakakatawa. Saka sa thirty-one, meron pang ano, merong rally. Mag-rally si Trillanes. Siguro kasama ni Trillanes mag, mag-rally. Sila De Lima, sila Hontiveros. Ah, yung mga sinungaling diyan sa ano, Senado. Oh, mga sinungaling ang mga yan. Ah, ma mahilig yan magtanim ano, magtanim witness. Yan si Hontiveros. Mahilig yan mag atanim witness. Hmm? Ah, kumukuha yan ng mga witness na walang kadala-dala. Oh. Ah, katulad sa ginawa nila kay Pastor Quiboloy. Oh. Ha? Ang mga kaso ni Pastor Quiboloy sa Amerika, dinismiss na. Ah, nagdismissan na ng mga kaso. Kasi nga, kahit sa Amerika, ah, ginigipit ang mga kasimbahanan doon. Pati yung mga mga buntis na mga ano doon, ginigipit. Pati simbahan, kasama, kasama ang K O J C. O, yun din ang uh, sinusunod ng Pilipinas. Yung style ni Biden. O ngayon si Trump na, nako, grabing ano ngayon sa ano sa Amerika. Nagsilayasan na yung mga mga ano, mga illegal, mga imiga, eh, mga illegal na naninirahan doon, wala na. Pinalayas na sila. Ah, grabe yung papunta ng Mexico.
Yung mga borders doon na doon dumadaan yung mga illegal, wala na. Isisarado yun. Isa na lang yung borders na buksan, doon yung legal. Kumbaga, yung immigration. Bakit kasi hindi sila dumadaan sa immigration, ano? Bakit ang tamad-tamad nila mag, ano, mag-process ng kanilang mga papel para magiging legal sila papasok sa isang bansa? Pati Colombia kasama. At iba pang mga lugar na malapit sa Amerika. Yung pumapasok lang doon na hindi dumadaan sa immigration. Grabe, pati Pilipinas kasama. Meron nang, meron nang dineport. Nako. Kaya kayo dyan mga kababayan, yung nasa Amerika, habang maaga pa, umuwi na kayo. Huwag na ninyong antayin, ipa-deport kayo ni Trump. Oh, di ba? Kasi mahirap na. Buti nga hindi ikulong eh. Yung mga illegal, illegal na mga uh, nanirahan dyan. Kaya uwi na kayo. Para hindi na kayo ma-deport. O meron ng ilan yun? twenty-four yata yun eh. twenty-four na Pilipino na uwi na. Um, mga illegal. Saka meron pang mga atraso na gawa sa Amerika. Oh. Nili- maglilinis eh. Maglilinis. Ganon talaga pag bago ang administrasyon. Ha? Maglilinis talaga yan. <laughs> Ah, lilinisin. Oh. Di ba? Ang administrasyon ni Marcos, nung umupo siya, naglilinis siya. Ang nililinis niya, yung mga matitino. Yung mga matitinong politiko at saka simbahan ng mga taong simbahan, yun ang pinang ano nila, pinanglinis nila na hindi naman mga masasamang tao yun. Sila Duterte, sila Quiboloy, yun. Yun ang pinang ano nila. Tapos, yung mga masasama, katulad ng mga nabilanggo, na mga kriminal, may kaso, mga drug lord, Pinalabas, ginawa pang witness. Oh. Pati yung si Mabilog, wala na, naka ano na. Binigyan na ng ano ni Bongbong Marcos. Tingnan ninyo, sunod eleksyon, tatakbo yan. Oh. Di ba? Yun lang naman ang habol nun eh. Para makatakbo siya ulit. Eh kayo, diyan, taga, taga saan ba yan si Mabilog? Taga Iloilo ba yan? Nako, pag iboto ninyo yan, kayo na talaga. Lahat na kayo dyan, magiging, magiging bangag. Ang hirap. Ang hirap talaga intindihin yung gobyerno natin ngayon. So, yun guys, ang mga balita-balita sa ating uh, bansa. Yan. Pati sa ibang bansa. Pero sana no matuloy yung pagbaba ng kurin, uh, kurente, pagbaba ng uh, itong gasolina ba? Kasi yun pakiusap ni Trump talaga sa Saudi na pababain ang gas. Doon sa speech ni Trump, uh, nakiusap siya sa Saudi Arabia na uh, babaan nila ang presyo ng gasolina. Eh sana nga. Kasi ito talagang bansa na ito ang pinakamalaki ang ano sa gas. Kaya ang gasolina nga nila dito mura masyado. thirteen pesos lang sa Pinas isang litro. Pagdating doon sa ibang bansa, mahal na. Di ba? So, ganun. So, hanggang dito na lang muna ang ating mga update. Abangan ninyo guys, thirty-one. Baka kasi ang Iglesia ni Cristo, almost two million yun. two million. Baka ito kay Trillanes, three million. three million or doble pa yung magrally. Ha? So yun, abang, kaabang-abang. Hanggang dito na lang tayo muna. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa ating YouTube channel, mga ka-D D S. God bless sa inyong lahat.